Hello mga kapatid, magandang hapon po. Ako po ay magbibigay lang ng mensahe sa mga taga-COMELEC. Mga taga-COMELEC, anong inyong nakain? At tila pinersonal ninyo si Attorney Toto Causing. Hanggang kailan nyo kaya lolokohin ang taong bayan? Sa ginawa nyo na pag-iitsapwera sa listahan kay Attorney Toto Causing ay isang malinaw na bias kayo. Unfair kayo. Ano problema nyo kay Attorney Toto Causing? Natatakot ba kayo na kung sakaling ang isang Attorney Toto Causing ay mapaupo sa Senado ay tiyak na mawawalan kayo ng trabaho? Gagawa rin lang naman kayo ng pamimersonal. Obvious na obvious pa. Ang galing, ano? Idinahilan nyo pa ang disbarment ni Attorney Toto Causing. Sinabi nyo, isinama nyo sila sa sinasabing pampagulo lang sa eleksyon. Ang galing! Palakpak ako talaga sa inyo. Sinong iupo nyo na hindi pampagulo? Si Robin Padilla? Si Philip Salvador? Si Lito Lapid? Si Bato de la Rosa? Si Bong Go? Yan ba yung napipisil ninyo? Para sa isang Toto Causing, lima ang katapat. Lima ang pwedeng tapatan ng isang Toto Causing. Gusto niyo talaga lumubog ang bansa? Gusto niyo talaga ng mga gahaman? Gusto niyo talaga ng mga haraga ng mga pag-uugali? Ang tindi talaga ng COMELEC. Kaya pala hindi kayo mapuknat-puknat sa pagkakaupo dyan. Kaya pala, lahat ng mabubuting politiko na gusto namin iupo ay hindi makaupo-upo dahil kayo nagmamanipula. Ngayon, eleksyon pa lang na senador. Minamanipula nyo na at ang mga taong inaasahan ng taong bayan na magtutuwid sa mga katarantaduhan ng mga senador na nandyan sa Senado at magpapaganda ng record ng Senado ay ayaw na ayaw ninyo. Namimersonal na kayo. Matindi kayo. Ang grabe nyo. Ikaw, Mr. Garcia, bakit ina-allowed mo ang mga ex-convict? Bakit mo ina-allowed ang mga pipitsuging kandidato na wala namang kaalam-alam? Bakit si Attorney Toto Causing pa? Bakit nyo initsapwera ang Bunyog Party? Bakit isa lang ang inyong isinama sa listahan dahil ba kayang-kaya nyo siya at si Attorney Toto Causing ay hindi nyo kakayanin? Ang galing nyo talaga.
Alam nyo ba sa ginagawa ninyo? Ngayon pa lang nakikita na namin ang mga katarantaduhan nyo. Alam nyo ba ng taong bayan, filing pa lang ng COC, nakabantay na sa inyo? Di lalo na pag nag-eleksyon. Gusto nyo ba talaga na hindi matahimik ang bansang ito? Gusto nyo ba talaga na ang mga nakaupo ay nakakahiya, mga walang kwenta at walang nagagawa? Gusto nyo pa talaga na kayo ang nasusunod pagdating ng eleksyon? Hayop din naman kayo, no? Grabe kayo. Kayo, mga kababayan, ngayon pa lang nakikita na natin ang galawan ng taga-Comelec. Ano ang dapat nating gawin? Hindi sila titigil sa panlilinlang sa ating mga boto kung ganito ng ganito ang nakaupo. Saka naman nakakita, mga taga-Comelec, na mas ina-allowed nyo ang mga walang kaalam-alam at walang kakwenta-kwenta sa pag-upo. Mas ina-allowed nyo ang mga mamamatay tao at kung sino-sino pa. Ang galing, ang galing talaga. Ang galing nyo talaga. Hiyang-hiya naman kami sa inyo. Ang kakapal ng mga mukha nyo. Si Attorney Toto Causing pa na gustong pagkatiwalaan ng taong bayan. Ang tinalon nyo. Wow! Idadahilan nyo ang disbarment case niya? Sasabihin nyo na magiging pampagulo lang sa eleksyon? Bakit yung iba nyong inallowed? Bakit ya sina Philip Salvador, sina Willie Revillame, si Bato de la Rosa, si Bong Go, si Philip Salvador, ha? Si Lito Lapid? Hindi ba't yan ang mga pampagulo? Dahil ba kabig sila ni Duterte? At kayo ay pwedeng isipin ng tao na kaisa kayo sa mga katarantaduhan ng mga Duterte. Kung kaya natatakot kayo na mapaupo ang mga susunson sa lahat ng katarantaduhan ng mga Duterte. Natatakot ba kayo? Kaya mga Duterte pa rin ang gusto nyong maupo kahit sa Senado? Galing mo, taga-Comelec, ang galing mo. Anong klase kayo dyan sa law office ng COMELEC? Anong problema nyo kay Attorney Toto Causing? Bakit siya pa? Siya na tinatangkilik ng taong bayan. Siya na pwede naming ipagmalaki bilang senador. Dahil siya ang tunay na nakikipaglaban. Dahil ba makukuha niya ang mga taga Mindanao? Makukuha niya ang mga taga Zamboanga? Makukuha niya ang mga Kabisayaan? Wow! Taga COMELEC! Takot na takot yata kayo kay Attorney Toto Causing.
Ba't kayo natatakot? Meron ba kayong ikinatatakot? Takot kayo? Duwag kayo? Meron kayong sikretong itinatago na ayaw nyo na kayo ay mabubulgar at kayo ay harapin ni Attorney Toto Causing pagdating ng panahon. Kaya ayaw na ayaw nyo sa matitinong kandidato. Pero kami, sukang-suka na kami sa inyong pamamalakad. Sukang-suka na kami sa inyong mga ginagawa. Karumal-dumal, kasuklam-suklam na ang inyong mga ginagawa. Lumugar naman kayo. Gumawa naman kayo ng mga bagay na ikatutuwa ng sambayanang Pilipino. Kadiri kayo. Malayo pa ang eleksyon. Gumagawa na kayo ng kapuna-puna ng taong bayan. Takot kayo na maupo ang lahat ng matino dahil sigurado lalabas ang katotohanan at ang mga tunay na baho ninyo. Mga duwag, duwag kayo. Kung wala kayong pagkakasala at hindi kayo kasabwat ng mga gumawa ng kahayupan sa bansa, hindi kayo magiging kapituko at hindi kayo mamimersonal. Salamat po, mga kapatid.